Pero kung ang mga manonood ay nagimbal sa kahindik-hindik na panoorin iyon, lalo na ang mismong mga taong naroon sa mismong lugar, ang mga hostage kabilang na si Zarina. Mga demonyo kayo. At iglap lang kumalas ang dalaga sa mga kasamahang hostage at walang pakundangang sinugod ang pinakapinuno. Napakasama ninyo. Papatayin ko kayo. Pikit matang nilundag niya ang lalaki at itinumba at kinubabawan habang pinagsususundok. Hey, hawakan ninyo. Hawakan ninyo. Pilit na sinasalag ni Rustia ang mga atake ni Zarina. Papatayin kita. Hindi ka dapat. Hindi na natapos ng dalaga ang iba pang mura nang may pumalong matigas na bagay sa kanyang batok. Agad na nagdilim ang kanyang paningin. Zarina, habang gimbal na gimbal, si Noah sa panonood sa T V phone. Oh God, narito pa nga pala siya at kasama siya sa mga hostages. Oh God, baka patay nila ng tuluyan si Zarina. Tila dinudukot na sa loob ng kanyang dibdib ang puso ng binata. Zarina, oh my God, maging si Alwin ay napakislot nang makilala ang pinsan sa L C D monitor ng kaharap ng T V. Kuya Alwin, nasa concert na yun si Zarina. Maging si Calvin na nagkataong naroon sa pisina ng lalaki ay nagimbal nang makilala ang pinsan nila. Tam, anong gagawin natin? Napapamurang wika ni Jess. Hindi tayo pwedeng tumanganga na lang dito at panoorin patay nila si Zarina. Just calm down. This is a national issue. Isa lang si Zarina sa mga bihag. Kung may pagkilos ang gobyerno, kailangan natin makipag-ugnayan sa kanila. Habang pilit hinahamig ni Alwin ang sarili. Oh God, kailangan na natin kumilos agad. Pero hindi rin mapakali si Jess. Okay, okay. Makikipag-ugnayan na ako sa itaas. Agad nang nagdayal si Alwin habang pasulyap-sulyap sa T V. At naipagpasalamat nila na hindi tinuluyan ng mga terorista ang pagpatay kay Zarina na yun ay ipinabuhat sa mga kasamahang hostage at dinala sa isang sulok para mahimasmasan. Nasa gitna sila ng mismong Coliseum kung saan ginaganap ang mga concert. Masyadong malawak ang lugar at madaling makita ang mga pagkilos ng sino man. May dalawampung dibaril ang nakabantay sa mga hostage, pero siguradong may ilan pang nakabantay sa labas ng venue. Siguradong mas nakakalat pang naghahanap kung may mga tao pang nagtatago sa paligid. Kung ganoon, kailangan kong mailigpit ng tahimik ang mga nasa labas. Kailangan maging maingat ang pagkilos ko. Sukbit ang dalawang Armalite at dalawang kwarenta y singkong baril ng dalawang lalaking napatulong niya ay nagsimula ng gumapang sa kisame si Noah. Paminsan-minsan ay sumisilip siya sa mga siwang na nararaan. Pare, ano sa palagay mo? May nagtatago pa kaya sa paligid? Palagay ko pare, wala na. Nahalughog na natin ang paligid, hindi ba? Puro patay na ang naraanan natin. Kung ganun, bumalik na kaya tayo kina Boss Rustia. Sige. Akmang babaling na pabalik sa venue ang dalawang lalaking naglalakad sa pasilyo nang biglang may kumalabog. Ano yun? Doon, may tao sigurong nagtatago.
Agad nang tinakbo ng dalawang pinagmula ng ingay. Wala namang isang malakas na palo ang tumama sa batok nito. Dugo ang bumagsak. Anong hindi na natapos ng ikalawang sasabihin nang tumusok naman sa leeg nito ang punyal. Kapwa wala ng buhay na bumagsak ang mga ito. Agad na hinila ni Noah ang dalawang bangkay para itago. Two down, more to go. Pero hindi niya kinalimutan kuhanin ang baril ng mga ito at mga punyal, pati na rin ang mga hand grenade. Are you okay? Umiiyak na wika ni Gia. Napahikbi si Zarina. Hindi ako nakatiis. Hindi ko kinaya ang nakita ko. Ano ka ba? Kapag nalaman nila kung ano ka, baka mapag-initan ka. Paano kung tinuluyan ka nila kanina? Umiiyak na hinawi ni Gina ang ilang hibla ng buhok na tumabing sa kanyang mukha. Kung nagkaganon, hindi ko na malalaman. But at least, nakalmot ko ang mukha ng demonyong iyon. Talaga lang ha? Nakangising wika ni Rusty na palapit pala sa kanila. Nagtaas ng mukha ang dalaga at tumalim ang tingin niya sa palapit na lalaki. Zarina, ano ba? Nagagahol pang tinutop ni Gia ang bibig niya. Hayaan mo siya. Iyan ang gusto ko sa isang babae. Matapang at palaban. Sa totoo lang napahanga mo ako kanina ha. Akalain mo sa kabila ng nakaumang ng mga baril ay sinugod mo ako at pinagkakalmot, pinagsusuntok. Samantalang ang mga lalaking narito ay tila lalong nabahag ang buntot nang makitang binaril ko ang bata. Kung ang isang kagaya mo lang, hindi ako natatakot at lalong hindi ako takot mamatay. Bravo, bravo, ang tapang mo talaga. Talaga, ano, gusto mo suntukan na lang tayo? Kapag natalo kita, palalayain mo ang mga bihag. Ang lakas ng tawa ni Rustia, ganun din ang mga kasamahang naroon. Ang tapang, boss, patulan mo kaya? Huwag, babae pa rin yan. Pero huwag kang mag-alala, miss. May paglalagyan ako sa'yo mamaya. Hindi ko alam kung bakit hindi kita tinuluyan kanina. Pero may pakiramdam na ako na magkakaroon ka ng malaking kaugnayan sa misyon namin ito. At palagi akong nakikinig sa kutob ko. Ang ganda mo. Saka humalakhak na humakbang pa ito palayo sa kanila. Zarina, calm down. Baka lalo kang pag-initan at ikaw na ang unahin mamaya. Malapit nang matapos ang taning na oras. Wala akong pakialam. Parang sasabog ang dibdib ko sa galit dahil sa gawa niya sa bata. Demonyo siya. Muling napaiyak si Zarina. Zarina. Napalunok si Noah habang nakasilip sa siwang ng kisame kung saan kitang-kita at dinig na dinig niya ang mga nagaganap sa ibaba. Zarina, hindi ako papayag na saktan ka nila. Over my dead body. Pagkuha hinagilap naman niya ng tingin kung nasaang panig ang mag-amang Senator Almirante at Almira. Papa, Almira, I'm sorry. Hindi ko inaasahang sa ganitong pagkakataon ko kayo muling makikita. Tila may kamaong sumakal sa puso ng binata habang nakatitig sa magkayakap na mag-ama sa isang sulok. Sa isang panig naman ay nahagip ng kanyang tingin ang kaibigang si Dario. Kahit paano ay nakahinga ng maluwag ang binata. Sa isiping ligtas pa ang mahalagang tao sa kanyang buhay. Maya-maya ay nagsimula ulit siyang gumapang paalis doon.
Imposibleng masalakay ko sila. Napakarami na sa loob. Kailangan talagang isa-isahin ko sila. Hanggang makabalik siya sa maliit na pintong pinasukan kanina at bumaba roon. Pasilip-silip na tumingin siya sa mahabang pasilyo. There, may dalawang bantay. Kailangan mapatahimik ko sila. At minsan pa, naging mabilis at maingat ang kilos ni Noah. Ang mga skills na natutunan niya dati sa bilang Scout Ranger sa Mindanao ay ngayon pala niya magagamit. Tapos na ang isang oras, muling humarap sa kamera si Ristia. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tumatawag sa aming sino mang taga-gobyerno. Iniisip ba ninyo na nananakot lang ako? Galit na wika ni Ristia. Okay, kung ayaw ninyo talagang makipag-ugnayan, bibigyan ko uli kayo ng sample. Sinenyasan nito ang dalawang tauhan na kuhanin ang dalawang batang lalaki na nasa edad dose. Oh God, minsan pang nakuyom ni Zarina ang kamao habang pilit siyang pinipigil ni Nagia at China. Ano ka ba? Huwag ka nang umalma. Gia, ang mga bata, wala rin tayong magagawa. Lalo lang tayong mapapahamak. Napaiyak na lang si Zarina. She never felt so helpless like the way she feels now. At hindi iyon para sa sarili, kundi para sa dalawang batang nahila na sa gitna. Ano? Hindi ba ba rin kayo magtatawag? Galit na wika ni Ristia sa harap ng kamera. Ilang sandali ang lumipas. Ayaw talaga ninyo ha. Bigla itong bumaling sa mga bata. Dalhin dito ang mga iyan. Huwag po, huwag po. Palahaw ng mga ito habang nagwawala. Ano? Hindi pa rin kayo. Noon tumunog ang teleponong nakapatong sa isang mesa. Napangisi si Ristia. Sagutin mo. Utos nito kay Hildo. Yes, boss. Hello. This is from the office of the President. Wika ng tinig sa kabilang linya. Boss, President daw. Lalong napangisi si Ristia. Hello, Mister President. Pagkuway masiglang wika. May sinabi ang nasa kabilang linya. Talaga, ibibigay ninyo ang kalahati ng kahilingan namin? Walang nagsalita ang nasa kabila. Ah, ganun. Binabarat ninyo kami. Tinatawaran. Mabalasik na wika ni Ristia. At isang kisap mata naman, nasaksihan ng buong bansa ang kasamaan nito. Isang bala ang agad tumagos sa dibdib ng batang lalaki. Huwag! Huwag! Napasigaw si Zarina. Ngunit huli na. Nabuwal na sa lapag ang batang dumaan. Kumikisay pa. Oh my God! Demonyo siyang nagkatawang tao. Napakalupit niya. Mamamatay ka rin. Iba-iba ang reaksyon ng mga manonood sa buong bansa. May ilang hindi nakatagal at ini-off ang television set nila. Bibigyan ko pa kayo ng isang chance. Hindi ko muna papatay ng batang ito, Mister President. Nakangisi ng wika ni Ristia nang muling bumaling sa camera. Baka naman sabihin mo ay wala akong puso.
After one hour, gusto kong siludin na ang pasya mo kung ibibigay mo ang lahat ng demands ko. At kapag hindi ko pa nagustuhan ang anumang sasabihin mo, ang batang ito at ang dalawa pang bata na mapipili ko, tatlo silang sabay-sabay na mamamatay. Nag-off the air na ang palabas. Diyos ko, hindi ko na kaya. Napaiyak na lang sa mga palad si Zarina. Boss, habang humahangos na pumasok ang isang lalaking liberal. O bakit? Sina Ferdy at Alex nasaan na? Disgrasya, boss. May ibinulong ito kay Rusty. Ano? Oo, pati sina Binoy at Kokoy. Nadali rin. Bali apat na sila. Buti na lang itinali lang sina Ferdy at Alex. Pero yung dalawa, nadali talaga. Bali ang mga leeg at labas ang dila. Leche! Bigla itong nagpaputok ng pataas. Ay, tilian ang mga babaeng hostages. Iyakan ang mga bata. Gimbal din ang mga kalalakihan. Ang tatanga ninyo. Akala ko ba'y wala nang natirang tao sa iba't ibang panig ng Coliseum? Kung gano'n ay sino ang yumari sa kanila? Hindi namin alam, boss, pero kang malakas ang taong may gawa. Napatay niya sina Binoy at Kokoy sa pamamagitan ng pagbali sa leeg nila na hindi nakapiyok. Walang narinig na ingay ang mga kasama nila at nakita nilang nakabulagta na. Boss, pero heto at may isa pang lalaking pumasok. Humihingal pa. O bakit? Sina Ege at Lucio patay na. May mga tama ng patalim sa leeg at bali ang mga buto sa katawan. Leche talaga. Minsan pa ay gigil na nagpaputok pataas si Rustia. Lalong nahintukutan ang mga naroon. Nagsiksikan sa isa't isa. Ang gagong iyon. Sino man siya o sino man sila. Baka akala niya ay mauubos niya tayo ng isa-isa na hindi man lang siya nagugurlisan. Hindi ako papayag. Kapag nahuli siya, babalatan ko siya ng buhay. Kayo, hanapin ang tarantadong iyon. Yes, boss. Kanya-kanyang takbo ang, ang mga ito. Good. May tumutulong sa